Murang mabitok na.
What's up, guys? We are back dito sa aming Facebook and YouTube channel. So for today's video, naa mi karon diri sa BMC. Uban ako si Madam, paligitawagan ta sa timekeeper, no, ni Engineer Noli, si Ibit, nga gitangtang na ang wire nga nakalusot diri. So napinding ni siya tungod sa wire nga giagi diri sa bintana. So ilan ang gi-transfer para matawran na nato og kanang fixed glass. So natay gibilin diri nga materyales, ang atong frame is 1 by 2, unya SOBC gi-divide nato into 2, then glass dayon. Then uban ako si Madam. So atay mabundot dito lain nga helper, no, si Madam ra gyud. So bilin sa si Kalib, pabantayan ako sa akong bata pod para makaproceed ta kay kana actually kaya na ko mag-inusara, no, pero I would prepare nga na ako'y kauban, labi na niya ako asawa kay mas kampante ta maglihok-lihok ba uban si Madam Rocha Char. So sa way paglangan, gimikos-mikos na nako, nagbarina na nako na siya, guys. Bisan tuod di kinato kalimod, no, kapoy gyud ang mga trabaho kay syempre kanang construction man siya, pero no worries basta natay pangandoy o tinguha nga mohawas ta gamay sa atong kalisod. Kinahanglan kita mag-exert og effort, dili pwede nga kanang huwat ra tas hatag or hungit sa laing tawo, di ba? Kung gusto ka maglambo sa kinabuhi nimo, mag-exert gyud ta og effort. Kinahanglan diskarte kumbaga kay since wa man ta kahuman, wa man tay nahuman nga education, so we need to work hard sa ingon ani nga pamaagi, no. So since blessed na lang pud ta, salamat kay sa Ginoo gyud nga giyahan or gitagaan tag ubay-ubay nga kahibalo. So ato na siyang gi-apply sa ato ang mga daily nga buluhaton, kanang kumbaga mga technical gud kaayo nga mga kumbaga basic ra pod siya, no, pero makaingon ta nga dili pud ni kaya sa uban ay individual nga lahi pod ang ilahang interest or lahi pod ang ilahang field, kumbaga kung asa ka mag-excel. So since ni-fit diri ang ato ang kahibalo, so padayon na nato ni kay kaluoy sa Dios, no, with His guidance, makaingon ta nga naglambo gyud ang atong kinabuhi, ug sa gihapon magpasalamat ta sa kanunay nga gigiyahan ta. Ayan, so mao to, guys, gimikos-mikos na nako nino, gisalpak na nako ang bildo, then fast forward na ta, guys, kay medyo taas-taas pa ning video nya. Kini akong gibuhat diri is ako nagikaingon basic ra gud ni, kaya na ni panday, pero kung wa gyud experience, ayaw lang gyud pagtuga-tuga kay ang bildo delikado gyud. Kung magisi or malaplap pa nimong panit diha ay kaingon tag di ka makaingon agay. So Transition din ta, guys, kay naa pa tay gi kanang tiwas dito sa pikas sa mga pending gyapon ni nga trabaho na request din ni sa timekeeper kay nalos ang yabi.
Kagwapo sa installer ko.
Ha?
Kagwapo sa installer.
Siguro ako sa?
Sa installer.
Uy, buyag! Buyag words. Ano lang kayo eh?
Pero magsikuan. Si Elias.
Diba?
Elias bida. Sinto ka na rin.
That's fine.
Elias.
Elias Takupian. Mojo. Laban ni.
Taod sa si Elias, guys.
Oh, what is Elias sideline? Sideline.
Sideline sa si Elias, guys. Kay kuan, lisod panagat. Wa pa ka perform.
Minus Elias, minus.
Minus nagat ni Elias.
Uy, bi. Tarong na Elias, napakay concert. Elias Takupian.
<laughs>
Alright, gawas na, guys.
Mag-concert na pa ni siya karon 22, guys. <laughs> Abot asa dapit ang kuan.
So mo ni ang kasamtangan nga scenario or look sa BMC, no. Nindot gyud siya. So salamat kay sa nagdumala or sa atong mayor nga gitagaan og pagtagad. So nindot na kayo ang renovation sa maong hospital, then kini siya nga part diri. So i-continuous pa ni, then hopefully sa gihapon nato silang suportahan para ma Ma-realize, no, or makompleto na gyud ning maong hospital para magamit na. And then sa ubos pud nga portion ani is kompleto na to siya. Ah, di ko sure, pero human ang construction o kasamtangan ang gigamit ang maong building. So after ani, human namo ni pagbangag, wa na mi nagduha, guys. Wa na mi naglangan rather, uli na pud dayon mi kay naa pa mi atimanon dito sa unahan. Naa pa among moeskwela pa din si Madam, moeskwela pa sila sa teacher pod sila.
Hago kayo akong helper, guys. Hago kayo. Dahil siya katouch piso. Ano raw? Brad, nagbago kami dito, Brad. Hayag lang dito lang. So, di mo do, guys. Wala na eh. Narami.
Iwas ito nga kulang, no. Salamat as kwanto dani sa nag-award sa ato. Kang Sir Jojo Aro, kang Engineer Noli. We thank you guys for this wonderful blessing kumbaga. Sa sunod na pod og galing kinahanglan pa ninyo akong serbisyo. <laughs> Katawa na lang tanaw. Hala, where's my slipper? Natod mi sa kuan, BMC.
It's raining now.
So mao na among vlog karon. <laughs> Helper na ko si Madam kay busy ang mga people of the world. Anya mga irresponsable kayo. So si Madam na lang atong ibunlot kay murag gana ra kay lihok kay sexy atong kuan. Wah, sexy. <laughs> Sexy ko no. <laughs>